Sa 35 nga estudyante ni Teacher Chelin May Lastimosa, 22 lang ang present ug ang 13 nga may absent nagkasakit matud pa sama sa lagnat, ubo ug sipon. Bisan kini naka-absent usab og duha ka adlaw tungod sa nasangpit nga mga sakit. Pila na matud pa ka semana nga sige og absent ang iyahang mga estudyante.
Ang kanilang mga reasons po, ma'am, ay flu-like symptoms like they have fever, they have ubo and sipon, and hindi sila nakakapasok kasi masakit ang ulo, masakit yung kanilang mga katawan. So even ako gani, ma'am ha, for this week I have two absent because of that. Hindi lang sa aming room ha, sa ibang mga rooms din or other na mga section, yan din yung mga cases ng usually na sinasabi nilang reason why they cannot go to school.
Ang duha ka apo ni Angelita Espeliogo nga 6 ug 7 anyos, ginaubo usab og ginasipon. Usahay ilahang ginapainom og kalamansi aron maulian, apan nagabalik-balik matud pa ang ilahang sakit, maong gidala na nila sa doktor aron ipa-check up.
Oo eh, siyempre, balaka kita kay ti siyempre inang ginatawag nila nga walking pneumonia, way kita kahibalo kung ano ang bulong sina or nano. So dapat tanan kita mag-aware na lang unta. Kung need naton nga magitawag ni magsuot sang dati god tong mga face mask. So amo na lang ginahimuon siguro naton. Kay kaladlok man na, ma'am.
Sigon ni Dr. Carl Igrobay, Assistant City Health Officer sa GenSan, kini nga mga sintomas susama sa sintomas sa gikaingong walking pneumonia, nagakaylap matud pa nga respiratory illness sa China. Ang individual nga mataptan niini makabati og hilanat, ubo nga pwedeng moabot og pila ka semana o bulan, panakit sa lawas, sore throat, pagsuka-suka, rashes, joint pain ug uban pa. Usa kini ka lung infection nga dala matud pa sa bakterya nga Mycoplasma pneumoniae. Gitawag kini nga walking pneumonia tungod bisan og adunay ginabati nga sakit ang usa ka individual, kaya gihapon niini nga buhaton ang mga butang nga iyahang ginahimo.
No, actually hindi mo siya ma-distinguish with other respiratory diseases except na ang distinguishing feature niya ay mild lang ang nagiging presentation nito, no? So meaning, kaya nga siya walking, ibig sabihin okay ka lang na hindi yung talagang nakahiga ka, no? So kumbaga mailalakad mo pa rin ang katawan mo despite meron ka nito. Ang range ng disease na to minsan umaabot 10 days o minsan weeks, 2 weeks pa, no? Actually may mga nakikita din ako mga pasyente lately na pabalik-balik, no? Pero makita naman may progress or nag Kumbaga, kahit matagal siya, hindi siya lumalala, no? At nagwo-wane naman.
Gikumpirma sa Department of Health kon DOH nga sa Pilipinas aduna nay upat ka kaso sa gikaingong walking pneumonia. Apan matod sa DOH, naayo na ang mga nagkasakit. Sa GenSan, wala pa'y natala nga kaso sa walking pneumonia apan padayon pa kini nga ginamonitor sa otoridad. Base sa ilahang datos, nakatala sila og 1,034 cases sa influenza-like illness gikan Enero hangtod Nobyembre 25 sa kasamtangang tuig, asa usa niini ang namatay. 120% kini nga mas taas itandi milabayng tuig nga anaa lang sa 469 ka kaso.
Ang pneumonia, usually ang tinatarget niyan ang ating lower respiratory tract. So ibig sabihin, pwedeng maapektuhan yung mas malalim pa sa baga, no? At ang pwedeng kung mapabayaan, lalo kung hindi talaga nagpakonsulta or nag-treatment, lalo na sa mga bata, nagkakaroon ng complications yung tawag dito, yung tinatawag na consolidation pneumonia, ibig sabihin napupuno ng plema yung baga, no? Or ang worst, pwede kasing mag-sepsis ang tao, no? Or yung infection na sa dugo.
Sa karon, nakig-alayo na ang City Health Office sa tanang public ug private schools sa GenSan aron nga mag-disseminate og impormasyon kalabot sa nasangpit nga sakit aron ma-aware ang mga kabatan-unan kalabot niini. Dili pa usab mandatory ang pag-require sa pagsulob og face mask apan ginadasig nila nga mogamit ilabi na ang mga adunay sakit. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Rona Mohemulta para sa Brigada News GenSan. Brigada News.